Hello po, ang topic po natin ngayon is yung manas po. So, pasensya na po at uh, meron po, hindi po magka-partner po yung medyas ko. Pero yun po. So, ang topic po natin is yung manas. Bakit po nagkakaroon po ng manas po yung stroke? Kalimitan po na dahilan po sa ano, dahilan kung bakit po meron pong manas ang stroke is yung position po ng paa. So, kasi po nang, ang nangyayari po kasi hindi po tayo nagiging aware sa position. Kasi nga po, um, hindi na po natin namamalayan yung kabilang side. So, ang sinasabi ko po kasi na ilapit po yung tuhod sa gitna kasi po usually po, ho, uh, ito po yung good side. Palagay na po natin ito po yung good side, ito po yung bad side or yung affected side. So, ang nangyayari po kasi pag may stroke, um, ito pong good side, lagi po siyang nasa gitna. Ibig ko po sabihin nasa gitna is ito po yung body natin, yung reference po natin. Tapos ito po yung malapit, ito pong tuhod, always po siyang yung good side is malapit po siya sa body. Pero ito pong affected side, usually, hindi po tayo nagiging aware o hindi po siya automatic na ganun po siya. Pero minsan naman po, meron naman pong mga, uh, tawag nito, yung mga nakaugalian na nakaganyan, ganun. Pero kasi po, sa stroke po kasi, kalimitan po sa uh, position ng, ng paa nila is ganito. So, as much as possible po is hindi po natin siya gagawin na ganito. Lagi niyo pong tatan, uh, ito, li, uh, uh, oras-oras niyo pong uh, titingnan yung paa niyo na hindi po gaganito. Kasi po ang nangyayari, nagsasuffer po yung, yung ankle joint po. So, ganito po ang nangyayari. Imbis po na na-straight po, na katulad po nito. So, hindi po siya, uh, nakaganito po siya. So, ang mangyayari po, lagi niyo po siyang ilalagay po sa gitna. So, ang nangyayari po, pagka ganito po kasi, um, nakarelax lang po yung ankle joint. Ay, pasensya na po at medyo mataas po kasi yung ano. So, ganun, ganun po. Pag nakaupo po kasi yan, ganito nyo lang po yung paa nyo. So, palagay po natin na naabot nyo po yung, ang tawag nito, yung floor. At saka, as, ma, uh, as much as possible din po, lapat po yung, nakalapat po yung, uh, yung talampakan nyo po, ito pong talampakan po dito po sa floor. Huwag po hayaan na lagi po nakaganon. So, sorry po sa mga hindi po nakakaabot ng floor, kailangan po natin <laughs> siyang abutin at kailangan pong naka, uh, nakatapak po talaga siya sa floor para po, uh, ang pag kasi po pag nagkaganito naman po yung position, magsasuffer po dyan is yung, yung ito pong ating knee, knee area. So, magkakaroon po ng masakit po sa tuhod. So, ang mangyari po, ilalapat po natin siya.
So, ganun po. Lim-, ah, always po, titingnan po natin yung tuhod po na malapit po siya sa gitna po or dito po sa katawan. Iwasan po natin nakaganon. Pag nakita niyo pong ganun na po yung paa niyo, ibalik niyo po siya or ilagay niyo po siya sa gitna kahit itong tuhod lang po. Kasi po, pag nakaganon, sunod na po yung ankle. So, ang nangyari po, parang natapilok din po kayo nun. So, yun po. So, isa, so, isa po is yung i-position po yung tuhod po sa gitna. Kasi po, nagsasuffer po yung ankle joint. Pangalawa, para po, para po, um, hindi po, ah, maiwasan po or hindi po lumala po yung, yung ano po, yung edema or yung pagmamanas is kailangan po natin i-exercise po yung ating katawan. So, kailangan po natin regular po nag-exercise at regular po na gumagalaw po sa magdamag. Kasi po, ang katawan po natin ay invisibly we are pulled down by, uh, gravity, by the force of gravity. So, ang nangyayari po, especially po during the end of the day, nagkakaroon po tayo ng manas or lumalaki po yung paa natin. So, ang mangyayari po is, i-exercise lang po natin siya. Iwasan po na lagi pong nakaupo or madalas po ang tayo. Kaya kailangan po, um, igalaw po natin siya. So, ang mga exercise po na pwedeng gawin po sa manas is ganito po. one, two, three, ay, wala. Oh, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tapos po, toes point. Ganun po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, gawin niyo po siya ng ten times po sa up and then down. Yung up po, kailangan po yung pinakamataas po na kaya niyo pong gawin. Tapos, ang next naman po is yung ano, left. Ah, left para po sa side, sa side ko po, papunta po doon. So, pareho po sila nakaganon. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tapos, ganun din po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tapos, meron din po yung paikot-ikot. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. At reverse. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, gawin na rin niyo po yung dalawa niyo pong paa. Ngayon po, bakit po natin siya kailangan i-exercise? Ngayon po, sinabi ko po kanina, is para po tulungan po o ma-promote po yung ano, um, yung good circulation po ng katawan po natin. Kasama na po doon yung, yung, ah, water, <clears throat> excuse me, yung water in your blood at kung ano na pa po na ano, na nasa katawan natin na pinupull po ng gravity down. So, kailangan din po natin siyang i-exercise para po magkaroon po siya ng sense po, sense of position. Kasi po, um, kapag matagal na po siyang hindi po naigagalaw, ang nangyayari po kasi sa paa, especially po sa stroke, is nakakalimutan na po kung paano po i-position yung, yung katawan natin. So, ang nangyayari po, sa pamamagitan po ng exercise, ganyan, up and down, left and right, at yung circular po, ang nag-, ang nangyari po kasi, pinapractice po natin siya sa mga possible na, um, position na kaya pong gawin po ng ankle joint. So, dahil po doon, um, um, mas magiging madali po sa kanya na gawin po yung mga, ah, action. So, ang mangyayari po nun, magiging less po na magiging prone po sa yung, yung natitip, na ito, yung natitipalok, <laughs> natitipalok, natitipalok, or yung aksidente po, yun, your, or nagaganon po, yung biglang magka-, magkakaroon po ng ganon. Kasi po, um, pagka na-train po kasi yung body natin or joint natin sa position, ah, nagiging mas, ano po siya, ah, familiar po sa movement at hindi po siya madaling magkaroon ng injury. Pero sa stroke po, kailangan po natin siyang iganon para ganon din po yung ano niya, yung rason para po maging familiar po siya sa, sa action para madali niya lang pong gawin. Pero po, ayun, kailangan po natin siyang gawin. Tapos po, ah, ah, maliban din po doon is, um, um, so, pangalawa po yung position, ah, position, pangalawa exercise. Yung pangatlo naman po kasi is, pag naglalakad po tayo, kailangan po mauuna po yung affected side natin. Kasi po, ang nangyayari po sa stroke is, um, nakakaligtaan po natin yung movement po niya. So, as much as possible, uunahin po natin yung affected side.
Kasi po, pag nauna po, halimbawa ito pong good side, ang nangyayari po kasi kalimitan sa stroke is dinadrag po yung paa. Kaya po, nagkaka, ano to, nagkakaroon po ng injury po yung kabilang side. So, madalas po talagang nai-injure po ito. Prone po siya sa uh, injury kasi nga po, wala po siyang lakas, wala pong sense of position. Kaya po ganun. So, as much as possible po, uunahin po yung affected side para po um, maiwasan po natin yung aksidente at naaangat po natin ng mabuti po yung paa. So, yun po, kailangan po natin siyang iangat po. Mauna po siyang mag-i-step in, mauna po siyang aangat. Iaangat po natin ang paa, hindi po natin siya hihilahin. Kasi po minsan nakakalimutan natin, meron pa pala tayong isang paa. So, kailangan po natin maging conscious na mauna po yung affected side. So, maliban po doon, so pangatlo na po yung pang-apat naman po is yung itataas po natin yung paa. Ngayon po, kaya po natin siya tinataas ang paa para po um, mag, ano rin po, to promote, ano rin po, uh, circulation po from, from the lowest point of our body going dito po sa katawan natin. So, ang mangyari naman po doon is ankle pumping lang po. So, ankle pumping, pwede po maglagay po kayo ng upuan para po hindi po siya nakaganito. Or kung kaya niyo po itaas, eh, itaas nyo lang po, tas i-ankle pump nyo na lang po. So, pwede po kayo maglagay po ng upuan, maglagay po kayo ng unan para po hindi po siya masakit. So, ganun po, unan, uh, lagyan po ng tatlong layer po ng upuan. Tapos po, ankle pumping. Tapos ganun po, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So, gawin niyo po yan ng madalas po, yung ankle pumping po. Yun po. Tapos, um, maliban po doon, pang ilan na ba yun? Pang lima, yung ankle pumping. Pang-anim naman po is yung massage na po. So, wait lang po. Hello po. So, ngayon po is i-demonstrate ko lang po yung massage po sa may manas po na paa. So, meron po ako ditong baby oil or kahit lotion po or kahit petroleum jelly po ang ilalagay niyo po. So, ganito po. Maglalagay lang po ako ng oil.
Tapos po, yung ano po, direction po ng ano, ng massage is ganito po. So, yun, lalagyan natin ng oil po. So, from here, gagawin po natin pataas po yung movement po ng uh, manas. So, ganun po. Ganun lang po. Puro pataas lang po. So, kasi ganito po siya eh. Ganyan. So, mangyayari po from here, going up. Pero maganda po sana kung may gagawa po sa inyo, from here, going up. Pero dahan-dahan lang po, hindi po tayo nagmamadali. Yan. O di kaya kung kaya mo po mag-isa, kahit ito pong buo, buo, i-cover po ng kamay niyo po, yung buong, yung buong length po ng paa niyo po. Tapos, sabay ganituhin niyo po siya. Di, pinapadaan niyo lang po ganun. Yun. So, yun. From here, going up. Yan. Dahan-dahan lang po. So, sakto po. Kung ito po yung affected side, ito unaffected side. So, unaffected side po yung mag-mamassage kasi malamang meron po po yun. So, maliban po doon, doon po sa uh, edema part or yung manas po, halimbawa po ganun. So, ito po, yung buong ano ko po, yung buong part po ng palad ko is lalapat po siya. So, dito wala pa pong lapat kasi po nandito pa po eh. Kaila, hopefully po mula po from here, dito po sa, uh, ito po sa um, web, sa web po ng mga foot. So, from here, web ng foot, papunta po pataas ng ganun. So, ngayon po, nakalapat na po yung palad ko po. Ayan, dahan-dahan na po papunta po sa taas. Ngayon po, kung meron po kayo nafe-feel na or may nakikita po kayo parang manas din po, ngayon, dadaanan rin po natin siya from here, going up, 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 up. So, hihilutin niyo po yung sarili niyo po. Papunta po siya dito po sa may leg. Pero hanggang dito lang po. Kung hanggang dito lang naman po yung manas nyo, yun. So, ganun po. From here, going up, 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 up. So, parang hinihilot nyo na rin po kung meron po kayong, kung natapilok po kayo, <laughs> sorry po, natapilok po pala. Kung natapilok kayo, yan. I-massage niyo po siya. Ngayon, maganda po kung may natapilok po kayo, meron po kayong konting stretching na gagawin. So, ganun po. So, may stretch niyo po siyang ganun. So, kung may maramdaman po kayo na konting stretch lang po, yan. Kaso nga lang, o yun, mahirap nga pala kung mag-isa lang po kayo <laughs> kasi eto, dalawang kamay kong gumagana eh. So, stretch nyo po kung may maggagawa po sa inyo. Yun. Tapos, hagurin po ng ganun. Pataas po sa paa. Yun. So, kung kaya naman po, ito, kahit ito na lang po.
Yan. Medyo gumaganon nga lang po. So, hindi po tayo ganun kabilis mag, ano, magdadaan yung kamay natin. Kailangan bigyan natin siya ng konting, uh, pagmamahal. <laughs> So, ganun po. Pagmamahal. Pagmamahal sa paa. Ayan. Lalagyan natin siya ng ganon. Papunta taas, sa taas. From here, dito sa may sakong, ganyan. Idaan natin dito sa, dito para sa may parang may bilog. Dadaan natin siya sa ilalim, pataas po. Yan, dito sa likod. Tapos dumaan sa baba and pataas. So, sa from here, dito po sa paa po ulit, yan po. Mamassage lang po natin siya papuntang taas din po. Or from here po, dito po sa big toe, yan, ganyan po. So, ganun lang din po yung mga, ano lang po, mga dahan-dahan, dahan-dahan niyo po siyang i-massage. Para po, ano, hindi naman po mabigla agad yung ano natin, yung areas po. Ngayon po, gaganito po kayo, pasensya na po. Gaganito po kayo, kaso nga lang syempre, <laughs> kung, ah, sa sarili ko lang po ha, pero kung may iba naman po, okay lang po na nakatuwid lang po kayo. Pero sa akin, naka ganito lang po. So, dito po, kung meron pong masakit sa inyo, ipapakita ko lang po yan. Dito po sa side, tapos yan. Ito naman po, meron naman pong sak. Dito po yung sa parang may bilog. Meron po dito sa harap, pabataas, at meron din po from, from here, going sa likod. So, sa likod po. Dito po sa likod po nitong buto, nitong bilog. So, ganun lang po yung mga uh, maaari nyo pong gawing massage po para po sa edema. Okay, maraming salamat po.